Pumapasok nga ako mga guys ng marami pang energy at marami pang lakas. At umuuwi nga ako mga guys na wala ng lakas. Na yung tipong pag-uwi mo sa bahay ay gusto mo nang mahiga at matulog dahil sa pagod. Yun nga ang buhay ko dito mga guys bilang isang security. Lalo na't nai-assign ako mga guys sa panggabi at hindi ko masyadong sanay magpuyat. Kaya grabing pagod at pagtitiis ang aking dinadanas gabi-gabi. Pero habang tumatagal ay parang nasasanay na yung katawan at, at unti-unti na nga ito mga guys nag-a-adjust at yung gabi ay parang nagiging normal na siya. Yung gabi ay parang nagiging araw na at parang wala nang effect sa akin yung puyat at pagod. Pero nung una nga mga guys, nung unang bisis ko palang mag-duty sa gabi ay talagang puyat at pagod na pagod yung katawan ko at parang gusto kong matulog sa oras ng trabaho pero hindi ko ma- pero hindi nga pwede mga guys dahil baka tayo ay makita at mapicturan at tayo ay mai-report sa office at baka tayo pa ay matanggal. Lalo na't marami ngang nakakabit ng mga C C T V mga guys, kaya hindi talaga pwedeng matulog at hindi pwedeng magtulog-tulugan sa oras ng trabaho. At dahil nga ito nga ang ating piniling buhay at journey sa buhay natin ay kailangan nating maging matatag at maging porsigido sa pangarap. Kahit tayo ay nahihirapan ay magpatuloy lang. At dahil nga din para tayo ay makatulong sa ating pamilya kaya hindi pwedeng maghinahinaan, kailangan palagi lang tayong matatag at porsigido sa ating pangarap kahit tayo ay nahihirapan na. Hindi nga po pala tayo palaging nakakapag-vlog dahil pag uwi natin sa bahay ay diretso tulog kaagad magkatapos hubarin ang ating uniform. Yes mga guys, tama po ang narinig nyo. Pagkatapos nga nating hubarin ang ating uniform ay diretso tulog na kaagad tayo. Wala nang hilo-hilamos, wala nang banlaw-banlaw ng katawan or anumang ginagawa or mag-toothbrush or kumain. Hindi na nga ako kumakain, ako na lang ay nagkakape at bumibili na lang ng pandesal. At kapag katapos nun ay diretso tulog na kaagad para tayo ay makapag-recharge or makapag-charge ng energy sa ating katawan mga guys. Kailangan niya kaagad natin mga guys mag-charge ng energy sa ating katawan dahil paggising ko ng alas tres or alas kwatro ng hapon ay magpiprepare na nga ulit tayo para pumasok na naman. Kaya kung napapansin nyo mga guys ay hindi na nga ako palagi ang nag-a-upload ng aking mga vlog or videos. At dahil nga mga guys ay small content creator pa lang tayo at konti pa lang ang ating followers sa Facebook page ay goal po natin ngayong buwan ay umabot ng five hundred followers naman lang mga guys. Kaya sana ay tulungan nyo po akong paabutin ang aking followers ng five hundred or ten K followers. That's impossible, pero I think kayang-kaya yan after months or years mga guys. Kaya I hope you share this video and like and comment down below kung may mga concern kayo at may mga katanungan sa akin. At nagpapasalamat nga po pala ako sa mga taong sumusuporta at nag-share ng mga vlogs natin at nagko-comment at nagla-like or heart ng ating video. Maraming salamat. I hope marami kayong natutunan.